Huwag ka nang mawala.
Odi,
Humayo kayo. Ano ba itong like commentator na ito?
What's up guys? Grabe yung panahon ngayon, no? Kung di kayo mag-iingat, tatamaan din kayo ng trangkaso kagaya ko. <laughs> Kaya pasensya na sa boses ko, medyo alam nyo na dahil yan sa shipon. Pero manonood pa rin tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Sabi nga nila, laughter is the best medicine. Kaya tara, manood na tayo. Ano kayang gagawin ni Dudong? Aha. What? Namamalik ba tabako? Naging babae si Dudong? Kapatid mong nakaigit kakalaro.
Ma! Kubanga ko ninyo, nakaigit ko.
Sige, laro pa. Nakaigit ka tuloy.
Ma.
Ang last mo nga mo na may mga gastos pa. I'm done. Kaya doon raw, ikay panghugas plato ha.
Kaya paghugasin mo si Doggy na lang. Nag-CR tropa mong matatakotin. Kahit ako matatakot eh.
Video kita.
Armen, Urdaneta. Saan go?
Saan ka punta ka mo?
Punta. Yun.
Wala na talagang matinong kausap ngayon, no? Pag tinanong mo kung saan ka pupunta, to the moon ang sasabihin.
Sige, sige.
Saan ka punta?
No. Lahat to the moon. Wala bang tudasan?
Sige. Sige, ito.
Wala, mahina, saan ka punta?
<laughs>
Ato yung bubuan nila, te. Te! Psst! Bubuan na to dire.
Ano kayang gagawin ni Kuya?
Yung, bitin yung!
May ahas daw.
Bitin yung!
Oh. Madudulas pa.
Ta, patay! Kobra!
Ay. Alang yaka? Cobra lang pala. Cobra na naiinom.
Kaso lang ang malala na dapa kakatingala.
Alang ya kayo. Kala ko ititira na eh. Biglang sumayaw.
Tropa mong malakas mag-shadow basketball. <laughs> Madaming ganyan lalo sa mall. Aha. Nayupi na yung ano, lamesa mo. Galing! Aha. Ay. Okay na sana eh. Sayang yun ha. Lugi, lugi. <laughs>
आवाज सुना है।
Isa pa.
यहाँ पे इनको सीटी सोडा भी कहा जाता है।
Bakit kasi kailangan bilisan? Pwede naman dahan-dahanin, di ba? <laughs> Yan. Aha. Ano yun? Ah, okay. At least honest siya, no? Hindi niya kinuha yung pera. <laughs> Kinilig lang si ate. Ay, kinagat. Kinagat yung pulis.
Sir, nakakilig ka. Love.
<laughs> Siya yung nangagat.
Message ko para sa kapatid kong order ng order, di ka nag-iiwan ng pera, ha? Paabunungin mo pa ako. Ha?
Relate?
Ano? Emergency? Emergency? Ha? Pagagastusin mo pa ako, ha? Abono, abono.
Palagay kasi si ano, kapatid mo na may pera ka.
Iwan ka ng pera pag may darating kang order, ha? Hmm?
<laughs> Madaming tinamaan na kapatid na hindi nag-iiwan ng pera dyan.
Seme? Nagloko ka rin naman. Di ka lang nahuli. Pero bakit ako ang iyong sinisisi? <laughs>
Ano, nagloko si ano? Yummy hotdog may tame. <laughs> Grabe si Angie, no? Ganda ng ngiti.
Share ko lang sa inyo guys, kaganapan sa SM13. Tumawid kasi ako.
Aha.
Tapos bigla ako napabagal nung makita ko to.
Oh,
Pero syempre tumuloy pa rin ako. Hindi naman ako ganun kabobo para hindi ko maintindihan ibig sabihin yan. Diyan kaya pangalan ko, kaya si Jay lang ang bawal tumawid dyan.
<laughs> Ang taba na utak mo, kuya.
Lagagi. Oo nga, ang galing.
Si Squidward. <laughs>
Tingnan natin sa'yo ha. Yabang mo ha. Lapit ka.
Ah, gitu. Singkit.
Singkit na pucha. Ano yon? Parang hindi tao.
Huwag ka nang mawala.
Ay. Pahiya si kuya doon ah. Hindi kanya type kuya, wag mo nang pilitin. <laughs> Aha! Panis kayo sa lolo ko. Si Lolo Gangsta.
Diyan na lang po kayo sa may green na gate. Oo, dyan na lang.
O, yung gagawin ni kuya.
Ito.
Mukhang may masamang pinaplano.
Kuya.
<laughs>
Sige, ayos na po yan, kuya. Ayos na po yan. Sige, salamat. Kaya pwede kayo pa-video lang po saglit, kuya? Ha? Pwede pong pa-video lang. Papasok lang po ng gate.
Ah, sige.
Salamat.
Papabidyo si kuya para daw malaman ng misis niya na safe silang nakauwi ng anak niya. Okay. Yun pala yun.
Naka-play ba yan? Opo. Bakit mo binibidyoan? Ewan ko. Po? Bakit po? Sabi mo eh. Hindi ka, joke lang kuya.
<laughs>
Joke lang kuya. <laughs> Salamat kuya.
Kinabahan si kuya dun ah. Hindi ka pa sanay. <laughs> Ayoko subukan yun, delikado. Nakakatakot. <laughs> Baka mabidyohan din. Pati si ate napatakbo.
At Espiritu Santo.
Amen. Pero tanda pa rin po ng ating pasalamat para po kay Padre Oti.
Humayo kayong, humayo kayong, humayo kayo.
Sigabo pong palakpakan para sa kanya.
Ano ba itong light commentator na ito at masyadong katikatera? Humayo kayong taglay ang pagpupurit pasasalamat sa Maykapal.
Na-imbyerna si Father.
Salamat sa Diyos.
Yari.
Ang pasasalamatan lagi ang Diyos. Mas ito.
Mukhang may mapapagalitan mamaya. Aha! Iba na yan. Multo. Kailangan natin si ano dito, Ed Caluag. Ay, sana all! Badjao na naka-brace. <laughs> Palimos po, pang pa-adjust. <laughs> Sana all. Ay, hiya si ate, oh. <laughs>
Yo. Iron Man, shit.
Wow!
Guwapa na.
Robocop? <laughs> Astig yan, ha? Aha. Siyempre, pati mga nanay hindi magpapahuli sa uso, sa trend. Aha, lalo yung nasa gitna. Aha. <laughs> Grabe si ate, oh. Nahiya rin siya eh, sa ginawa niya eh. Naku po! Sa lahat ng gumawa niyan, ate, sa'yo ako na in love. Medyo magaling lang ako ngayon eh. Ay! Ito pa! Oh, tama na. Medyo nauumay na po ako. Mukhang lalagnatin ako lalo. <laughs> Boss Terdong TV, di mo na ata ako masya-shoutout. Magpakailanman. <laughs> Idol na po kita mula pa nung bata pa siya. Hanggang ngayon tumanda na ako. Mahal ko pa rin siya. Aba, iba na yan. <laughs> Kung mahal mo siya, eh bakit di mo siya puntahan at sabihin ang iyong nararamdaman? <laughs> Shoutout sa'yo, ano bang basa sa name mo? Veng Japar, tama ba? At maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Boss Thirds, pa-shoutout naman next vid mo dito sa Negros. Thanks, Lods. Okay, shoutout sa'yo, Stella Marie Mamak, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Boss Terdong, pa-kick out naman dyan. Magpakailanman di mo pa ako na shoutout. Sheesh! <laughs> Shoutout sa'yo, Sung Jin Woo, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Lods, pa-shoutout. Last year pa ako nagpapa-shoutout. O, ito na. Shoutout sa'yo, Andrea Decada, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Naboboring na ako dito sa Toronto, Canada. Hindi pa din ako nasa-shoutout. Baka naman Idol Terdong. Okay, shoutout sa'yo, Dante Dave Vicente, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. At ingat palagi dyan sa Canada. Pa-shoutout po, Kuya Boss Mabait at Poging Terdong. Aba, nung sinabi niyang pogi, biglang gumanda yung pakiramdam ko. <laughs> Joke lang. Sana po mapansin nyo yung comment ko. Palagi po akong nanonood ng video nyo po. At inaabangan ko po mga latest upload nyo po. Aba, grabe, napakagalang naman ng batang ito. <laughs> Shoutout sa'yo, Dan Riel Leo Cadillo, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Natawa at good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang i-subscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong TV. Out.